Kamusta dyan mga paps? Wala pa rin nagbabago. The streets have no name. COVID, COVID pa rin. Kaya lang yung mga kotse natin hindi pa nasisira sa awa ng Diyos. Pero meron tayong gagawin. Meron tayong aayusin, no? Makagaan, ano? Okay. So, ngayon, ano, meron tayong mga tools. Pero wala nang sira itong kotseng ito. Actually, walang sira yung mga kotse ko sa awa ng Diyos. Buti na lang. Pero meron tayong gagawin. Tara, mag-unbox tayo. <laughs> Ah! Okay. Tignan natin kung kaya ng powers kung i-unbox yan, ano. Let's wait and see. May warranty naman siguro yan. Medyo gatibi, no? Yung dating, ano. Dali lang siya buksan. Ito hindi kailangan ng cutter. Kasi wala akong cutter. Okay. Tatatan! Okay. Tayong mga handlebars. Handlebars. Lagyan muna natin dyan. Styro. Styrofoam. Kami. COVID free naman yata ito. Sana. Ayun, no? Yun, no? Kaya ko kaya one hundred ito. Ano? May instruction manual. Pero mga tunay na lalaki di nagbabasa ng ganyan. Kaya mamaya na yan. Yun. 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 Yan, no? So, sana hindi siya nangangain ng tanga, no? Siguro ilalagay ang handlebar. O dapat, nilagay ko na yung handlebar. Kasi wala akong assistant na tagahawak. Okay. Wait lang.
Ang gawin nating stand tong tiyan natin. Kaya, ito ba? Right, ayan o. R, L, right, left. Okay. Pag ano, ano, reverse. Ano baka ikamatay ko tong assembly ko ah. Ito left, syempre dito. Syempre, ano to, brake. Brake siguro yan, ano. Siyempre ngayon mga panahon ng COVID nineteen, mga tao naghahanap ng alternative modes of transportation. Siyempre, ang pampublikong transportasyon, suspended. Di naman lahat may sasakyan, may motor. Eto, e-bike, e-bike, ano. Napakadaling assemblein. Yan yung box. Oh. May laman pa ba? Wala nang laman. Ang iniisip ko lang, ayun, oh. Meron pala siyang stand, guys. Ayun, oh. Meron siyang stand. Ayun. Ayun. Aha. Tagal mo na itong box na. So, mabilis lang siya assembly. Napakainit lang talaga. Tsaka, syempre, wala tayong exercise kaya hiningal tayo kagad. Hindi na kailangan ng tools, no? So, yung tools na dala ko, walay. You know? Maluwag konti ito. Kailangan lang higpitan siguro ito kasi naikot. Ito may, may horn. Ito, preno. Preno. Tigil yung ano, disc brake sa likod. Ito, U S B. Siguro pan-charge ng cellphone. Ito yung accelerator. Ito. Ah. Yan malamang yung motor niyan. Yan, yan, yan. So front wheel drive siya. No? Hangin na, hangin yan. Lagyan ng hangin. Diyan tinutupi yung bike. Tapos mayroong ano doon sa harap. L E D lights. Para pag tayo eh nagbike past curfew times, makikita tayo ng mga nagbabantay na barangay. Ito, ano ba to? Oh, ipit. <laughs> Pag sabit ng mga brief, mga lalabahan, ano? Ito, malamang ang uh, kanyang power bank charger. A charger. Huwag natin iwawala to. Okay. Mukhang na-assemble na. Subukan nga natin.
Dito siguro may speedometer. At tignan mo naman sa speedometer kung titignan natin maigi. May angle ba? Yan malamang ang power button. Try natin, no? Kung on. Factory charge ba meron? Puta, wala. Walang charge. So, dahil wala pa siyang charge, ang gumagana lang sa kanya yung horn. Yan, o. At tayo nasa library. Search natin, hanap tayo saksakan. Mukhang ano, no? We need the help. Kailangan nating patulong sa instruction manual. Ah, instruction manual. Class A, pare. Maximum weight one hundred kilograms. Bawal sa chubby to. Zerga electric scooter. Made in China. Ah, sana hindi kinakapitan ng coronavirus ang uh, scooter, no? Dalawa yung pwede nating kamatay dito. Yung coronavirus o kaya semplang. Uy! Look do we have here? Ha? Merong ano, tool. Allen wrench. Allen Iverson wrench. Puta, mahirap mag one-handed, ano? Yun. That's that. Ano pa kaya ang kailangan i-Allen wrench? Parang hindi na. O yun, ano? So, ganun kadaling assembly yun. Kahit nagbibideo, kaya. Ano to? Tingnan natin yan dyan. Ito, charger. Ito, may saksakan tayo dyan. Yun, oh, saksakan, oh. Sana mahaba yung cable. Tangina, init talaga. Napakainit ng panahon. Puta. Kinaganda lang na ito ng init ng panahon eh. Pag nagsampay ka, mabilis matuyo. So, minsan, puta, aambon eh. Kaya nakukulob yung mga damit ko eh. Itong brief ko ngayon, medyo may amoy eh. Ano, inisip ko, mabaho naman yung bird ko eh. Hayaan mo siya dyan. Ayun, oh. Napakalinaw ng instruction. Simple-simple. Haba. Tingnan natin, baka may, baka may factory charge kasi mga power bank ganun eh, di ba? Yun, meron tol. May three bar tol. Chinese power tol. Chinese energy. Ano ba? Tayo ba eh mag bubuwis buhay or, or what? Eh game. Wala nang basa-basa. <laughs> Baka putang ina mauwi ako sa science of stupid na ito. Tito years, Tito years old.
Dahan-dahanin natin sigaw na to. Ano nangyari ha? Ba't wala nangyari? Basa. How to operate. Wala naman eh. Ganun lang simple yun eh. So, safety safety dapat eh. Keep one foot on deck and one foot on the ground. Immerse yourself. Start accelerating. When the speed shows three kilometers per hour. Dapat may ano, papadya ka ng konti. May buwelo, hindi pwedeng i-launch. Konting padyak. Pagka three kilometers per hour na, doon mo na bigyan. Dahan-dahan lang dahil baka malakas to. Sabihin mo, ga-power bank lang yung kuryente na ito, pero ewan ko kung anong tinatop speed na ito. Tsaka wala tayong protective gears. Tumbo ko makapal lang, pero walang cushioning na gagawin to. YOLO muna, no? YOLO. Tayo sa labas. Labas na tayo ng palakas ang loob, ah.
Wala ko mahirap gamitin, pero madali lang. Pangarap kong mag-skateboard eh, pero alam mo naman, baka ma-science of stupid tayo. Okay din. <laughs> Siyempre, matalbog sa lubak eh, no? So wala suspension. Walang dadalhin sa off-road, di ba? Ayun, ano. Ah, parang mahirap gamitin, pero kayang gamitin ng mga titong katulad ko. Siyempre, wag natin testingin ng top speed dahil wala tayong safety gears. Tapos practice-practicein muna natin. Ayun, ano, astig. Yung preno tumitigil naman. Tapos parang masaya siya gamitin. Ewan ko lang yung battery power, eh, ginagamit lahat ng natin yung factory charge. Pero so far so good. So okay to, itong gadget na ganitong maganda siyang uri ng transportasyon ngayong crisis sa public transportation. But at the same time, uh, dagdag taba sa akin to dahil di na ako maglalakad. Correct, Mark. Ayan, ang tanong eh, kung eto ba eh kakasya sa trunk nun. So try natin, ano? Magaan lang eh, magaan. Tayo pa akong J D M goods dyan. Sarap ba? Okay. So, yun. Perfect. Ion Scooter. Napakaganda. Salamat Atomic Bikes. Salamat Sir Yancy Lu. Ah, ride tayo minsan. Ito na yung susunod kong pambibili ng gulay. Astig. May kasabihan tayo eh, no? Bakit pabibili kung pwede namang mamitas? <laughs> I have flowers for you.
Ano, alam ko, malunggay. <laughs>
<laughs>
Dali na, mamatay na.